Idol!
So yan na mga kusit, pagkagaling natin ng Coast Guard, diretso tayo dito sa hardware ng ni Bailosis at bumili tayo ng isang plywood at saka bali 8 pirasong kahoy. At ito ay gagamitin sa pinagagawang lamesa ni Kapakpak para doon sa kanyang negosyo na cake. Yan. Ito na, nakakarga na sa owner. At kulang pa lang ito ng kahoy dahil tinitistis pa. Ayan, at dala pa rin natin si Cobra. Ayan, at doon sa mga makakapanood nitong vlog na ito, ito ay ibinebenta ko na. At kahit nakakapanghinayang ay kailangan na dahil hindi ko na masyadong napapagagamit ito. So ayan na mga kosyet, abangan nyo na lang yung paggagawa ko ng lamesa ni Kapakpak sa bahay.
What's up mga kakonsi? Welcome back to Kakonsi's <laughs> channel. So for today's vlog, ako muna saglit na magva-vlog. Bakit ba tinatakpan?
Hindi naman eh.
<laughs> Dahil may ginagawa si Kakonsi, may pinapagawa ko sa kanya. Sa mga hindi po nakakaalam, ako ay nagagawa ng mini donuts. So sa mga gusto umorder, message nyo lang ako sa Facebook, Hazel Joyce Aguila, and yan, nagpapagawa ako ng storage sa Tatay Lando, tsaka lamesa na. So, let's go. Nandito siya. <laughs> Kanina lang siya nagsimula and yan, ito na yung kanyang nagagawa. So, lamesa lang dapat na ipapagawa ko. Eh, sobrang dami kong gamit na sa aking pagdodonut. So, kailangan ko na din ng storage. Bala ko sana, bibili sana ako kahapon ng Durabox or yung patungan ng ano, ng tawag doon sa plato. Kaso, naisip ko yan. Lamesa sa ibabaw, tapos cabinet sa ilalim. So, yan. Lalagyan siya ng bukasan. So, ito na yung magiging storage ko, yung ilalim nito, tapos ito lamesa. Pipinturahan ko lang siya ng all white, tapos linoleum, ay mantel sa ibabaw. Para kahit mabasa, okay lang. So, ayan, papakita ko sa inyo yung mga ano, yung mga i-insert ko dito yung mga picture na aking gawa.
Para makita niyo yung aking mga sample, aking mini donut. So, dito natin siya ilalagay. Let's go. What?
Meron ka pang ganyan dun eh. Sa atin.
Ha?
Meron ka pang ganyan sa atin.
Nang?
Ganyan, lamesa.
Oo nga. So, dito ko siya balak ilagay sa harapan namin. So, aalisin lahat ng laman nito, ng mga kalat dito sa harapan. Lilinisin ko siya pag tapos na siyang gawin. Tapos, dito ko ilalagay sa sulok na ito yung aking lamesang pinagawa dito sa gilid na to. So, tanggal na lahat ng laman nito. Tapos, pipinturahan ko to ng all white. So, yun. Para dito ako magagawa sa harapan. And pag may mga labis na gawa is, dito ko din i-display. Pero ang pag nagagawa ko is, ano, puro siya made to order. Kapag may order lang, tsaka ako nagagawa. Para naman hindi sayang yung mga donuts sa matitira, no? Pero yung shelf life ng donuts ko is 2 to 3 days. Okay na okay lang siyang umabot ng 3 days. So, maximum na yung 3 days. Hindi ko na siya pinapatagal ng 3 days. Pero, isa beses lang umabot ng 3 days yung donuts ko. Pero lagi siyang ubos kasi nga made to order yung bawat gawa ko. So, ayan. And dito, papalagyan natin siya ng bakod. Dito ka. Lalagyan natin siya dito ng bakod para hindi makapasok yung mga aso dahil may <laughs> mga aso kami. Para, yan, hindi makapasok yung aso sa aking gawaan station. So, yun lang. Mamaya na ulit, pakita ko sa inyo pag nagawa na yung ginagawa ng tatay. So, sa mga gustong umorder ng aking mini donuts, i-message nyo ako sa aking Facebook. So, ayan, what's up guys? Kinabukasan na to and patapos na ang aking cabinet na ginawa ng tatay and ngayon naman ay ginagawa ng Kuya Julan. So, ito na siya. Pinalalagyan ko lang ng second layer sa Kuya Julan para hindi sayang yung space dahil sobrang lawak sa loob. And ayan, patapos na siya guys. Pipintura ko na lang siya ng all white. Diba?
Pinturahan mo na ngayon.
Lalagyan ko pa nga sana ng ano, may tira pa ba? Yung katulad nung ipinahid muna bago pinturahan yung sa cabinet ko. May tira pa bang gano'n?
Guys, yung pate.
Ha?
Yung masilya.
Oo ah.
Balik ko na sa inyo.
Meron pa yata dun sa ilalim ng lababo. Titignan ko muna. Mamasilyahan muna natin. Yan. Kahit yung labas lang. Bago pinturahan ng white.
Lalagyan mo ng gamit mo. Pinagyan mo.
So, ang total na nagastos natin dyan, guys, is 4,000 mahigit. Yeah. Alright, thank you. Thank you very much. <laughs> Ha? <laughs> Thank you. <laughs> Magkano daw araw? Thank you.
Hapon na wala na.
<laughs> Alright, tapos na.
Ito masilihan, dubli mo na lang pintura.
Alright, pipinturahan ko na siya, guys. Ngayon na din. Babush! Ay, ta-timelapse na lang tayo.
Ayan na mga konsi at tapos na natin yung project natin kay Kapakpak at ito na yung resulta ng ginawa natin. Ayan na, ayan na. Tapos naandito na yung mga laman niya sa loob. Ayan, yung mga ginagamit sa pagbibake ng donut ni Kapakpak. Ayan o. Ayan. Andito na lahat. Kasi nung wala pang cabinet na ganito ay kung saan saan nakalagay itong mga ginagamit ni Kapakpak na ito. So, ayan. At napintahan na rin ni Kapakpak itong mga walling. Ayan, nalinis na. At dito na siya maggagawa ng kanyang mga product. Yung kanyang mga pinapa-order na donut. Yan, dito na niya gagawin. At bali ito ay nandito na sa harap ng kalsada. Ayan o. Yan na mga kakunsi at hanggang dito na lang muna itong aking vlog at abangan nyo na lang yung gagawing pag-bake ng donut dito ni Kapakpak. Yan, at yung mga gustong umorder, pwede na po kayong umorder ngayon at available na po ito anytime. Yan, thank you po sa inyong lahat. Salamat po uli sa walang sawang suporta nyo sa akin. Yan, bye-bye, bye-bye. Thank you. Love you all.